Nagpapa-injection ako private dito.
Mga 2 years na po.
Ito oh. Ito oh.
Dito ma'am, ano siyang sugat?
Kinagat ako ng aso kailan noong November 17, 2024. Ito oh. Hinanap pa namin sa logbook oh.
Kanina po may pula.
Nagamit nating Erig na brand. Sige, ma'am, ha?
Tapos ilang shot
Inject lang po ako.
1, 2, 3.
Okay. Hinga malalim. 1, 2, 3. Ma'am, ha? Sorry. Hingi lang po ako. Sorry. Okay.
Magkano po yun?
Mag-line lang ako, ma'am, ha? Outlinean ko lang para to check mo. Sige. Bale, 30 minutes. 10, 20, 30. 4:10. Okay.
Ikaw muna dito, sir.
Skin test na rin muna kita, sir, ha, bago ka umalis. Tusok na ako, hinga malalim.
Saan po ulit?
Hingi lang ako. Okay. Last na ako, ma'am. Anti-tetanus po, ha? Si anti-tetanus po, medyo malapot, no? So, medyo mabigat po sa braso. Just in case po, lagnatin, magpaparacetamol tayo kung hindi naman allergy, no? And then, mag-warm compress tayo, ha?
Sa labas po ng company na pinagdi-deliver namin.
Kung sakaling medyo mag-swell or umumbok po yung area. Inject na ako, ma'am, ha? Sorry, medyo malapot. Okay. Hinga malalim. 1, 2, 3. Tusok na ako. Sige lang ako. Okay. Kaya, ma'am?
Yes.
Hindi nahihilo?
Nagbababa po kasi ako ng item, hindi ko alam.
Okay, sige. Pahinga muna tayo, tapos check tayo later, ha?
Upo ka lang konti.
Hinga malalim. 1, 2, 3.
Kasi medyo mabigat sa pakiramdam yung skin test.
Sige lang po ako.
Pero mag-skin test.
Pero makakatayo
Kaya, tolerable, ma'am.
Ay, yung skin test, yung
Makakabol pa.
Bale, anti-rabies and
anti-rabies.
July 14, eto. Sinundan ako ni Bossing. Kasama ko si JC, my nephew.
Ano, ma'am, ito lang talaga.
Eto, inano na ako ng allergy test.
Ito yung pinakamahapdi. Itong ano, wala na.
Tapos ito yung sa tetano, eto. Nakaapat na inject na ako. Tapos mamaya, yung Eric daw ang iaano.
Sige, sir, ano na tayo? Talaga tayo dyan, ha?
Hindi nang Eric napakamahal.
Para mas
Kakahiya ay.
<laughs> Hindi na. Okay lang yan. Nurse naman po ako. <laughs> Yan. Sige. Ma'am, inject na po ako, ha?
Okay.
Sorry. Pasensya na. Hingang malalim. 1, 2, 3. Tusok na ako.
Mama.
Wait lang po. May ginagawa si mama mo.
Ito.
Opo. Wait, check lang. Check ni ate. Wait lang po. Okay. Ma'am, ilagyan ko ng ano, band-aid, ha? Bawal po muna siyang basain 24 hours, ha?
Okay.
So, ingat na lang tayo. Linisin ko lang.
Tapos na.
Babalik pa ako na po.
Yes, may follow up pa, mama. Yung card mo, ah. Ayusin ko. Sorry. Iyan, okay.
Thank you.